Ito pala. Masarap na sabaw. Nagugutom ako ah. Kaya lang naulan. Oh, naulan dito mga kalakbay. Sarap humigop ng sabaw nito. Hanap ako ng sabaw. Tara, tara, tara. Kaya masarap kumain dito. Sino ba ang taga rito sa lugar na ito mga kalakbay? Gutom ako. Umaambon, umuulan. Masarap kumain. Humigop ng sabaw nito. Hanap tayo, hanap. Hanap ng sarap ng sabaw. Yun, dito ako ngayon mga kalakbay, oh. Sa Rizal Park. So, atin ang kainan. Prutas, oh. Ayun, kalabaw ni nanay.
Na ng tao.
Wala. Masarap na sabaw. Paksiw na kalabaw.
Ay, ganyan talaga dito. Pag kahit saan ka na mag-ano, kasi nililigtas yung tao.
Yun, oh.
Marami dito ganyan. Oo. Pag magsasama ng pulis,
Sarap, oh. Paksiw na kalabaw, oh.
kasi nililigtas yung ano, yung tao.
Te, magkano order, te? 50.
Ito naman si nanay.
Maano pa, may bago ba? Na yung
50 isang order.
Tara paluto. Diba po? Ay, ito. Kuya, one rice.
Saka,
Panray, Ken! Oo, si bata mo, nagdala ko lang. Ang bata mo, bata ka lang. Wala na Oo.
Tayo pwede mag-go.
ang taba, ang kapal, oh. Ito yan, dalawang order, te.
Ano ba balot?
Kain, kain. Tsaka, isa na kanin. Dalawa ito, dalawa. Yan, oo. Pasok dito. Ito yung isa, te. Ah, sige, sige. Ah, yun. May dagdag pala. <laughs> Paksiw na kalabaw. Ito rin, JL Anchola, oh. Yung paksiw na kalabaw sinasabi ko sa Rizal Park. Sa tapat lang yan, oh. Ito yung nagmamassage dito, di ba? Tapos yun yung Rizal Park, oh. Ito lang si nanay sa may South Star Drug.
Ano, ito may laman yung ano, lagi ko malapit laman. Ano gusto ng laman?
Yan, saka isang kanin, te.
Magkano ito sa rice? 12. 12. Pwede din natin magpadagdag sa ba? Pwede. Padagdag na lang.